Pigbabadil kan dai pa nabibistong kagibo an Barangay Hall sa Barangay Santo Niño, Virac, Catanduanes, alas 9 nin banggi kan nakaaging Domingo, Setyembre 1. Sigon kay Police Major Emsol Icawat, an hepe kan Virac Municipal Police Station, pitong basyo nin bala an na-recover ninda sa lugar. Dugang pa kan hepe, nadangog man kuta kan mga residente an pambabadil, alagad dara kan takot sabayan pa kan makosog na pag-uuran, dai na nabisto pa an nasa likod kan pambabadil.
Sa ngunyan na medyo nangangapa po kami, ta although igwang naka-install na CCTV kuta na duman, nakahampang duman sa barangay hall, duwa po nasa poste, pinakakahampang lang kaitong vicinity kan, ano, kan barangay hall, and yet, sad to say na dai na palang gagana, ano, itong saro. Si saro lang po ang nagagana, so bakong nakahampang duman sa barangay hall. Kaya although igwa man nin pigpa-survey ko na po, so mga exit, yung pwedeng agihan kan perpetrator, igwa man po. Kaya lang, sa ngunyan, igkukua pa lang, igbiberipikar pa lang kan sakuyang IT na saro man nganing NUP, itong mga CCTV.
Saro sa mga pigsisirip ngunyan kan otoridad na motibo sa pambabadil, an pagiging konsultant kan punong barangay sa sarong gaming corporation sa banwaan. Napag-araman na dai na masunad pa nin kandidatura an punong barangay sa maabot na pirilian, kaya posibleng mayo subot ining kinaaraman sa politika.
Hagad mi na din sa mga kabarangay na kung igwang nahiling na mga arog kaya na mga unusual na presence nin bakong bistadong tawo, so mas magayon na iapod na tolos ninda sa mga otoridad, sa barangay man o sa samuya, para at least maalarma ang mga otoridad.
Nagpapadagos pa man giraray an pinagigibong imbestigasyon kan otoridad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.